Nilinaw ni Jillian Ward na ang ipinambili niya ng mamahaling kotse at ang ginastos sa kanyang ika-18 kaarawan ay nagmula sa sarili niyang pinaghirapan bilang artista. Ayon sa kanya, wala siyang benefactors at wala rin siyang secret baby. Sa programang Fast Talk with Boy Abunda, binasag ni Jillian ang kanyang pananahimik at mariing pinabulaanan ang mga malisyosong alegasyon sa social media, kabilang na ang pagiging umano'y sugar baby para tustusan ang kanyang marangyang pamumuhay.
Po kayo sa isang Kapuso actress na si Jillian Ward. Ano pong reaction niyo?
Nang?
Si Jillian Ward.
Jillian Ward, young actress ng GMA.
May mga blind items po na nalilink po kayo.
At
Kay Jillian Ward.
Aware po ba kayo doon?
Marites lang yun.
Ay, wala akong
Paliwanag ni Jillian, second-hand lamang ang binili niyang Porsche Boxster. Nagsimula daw ito noong siya ay 16 years old, nang bumili siya ng Porsche gamit ang kinita mula sa isang endorsement deal para sa isang skincare brand. Second-hand car ito na nabili niya sa halagang 1.2 million pesos, may deed of sale at resibo na hawak ng kanyang ama. Dagdag pa niya, kinakalat daw ng iba na sobrang mahal ng kotse at may nagregalo raw sa kanya, ngunit binili niya ito gamit ang sarili niyang pera, sa sarili niyang sipag at tiyaga. Mariin din niyang sinabi na pawang kasinungalingan ang mga kumakalat na kwento tungkol sa kanya. Ayon sa aktres, nakakabastos ang mga ganitong alegasyon dahil below the belt na raw ang mga ito, lahat ng meron siya ay binili niya gamit ang sariling pera, at may resibo siya sa lahat ng kanyang investments. Tungkol naman sa kanyang debut, ipinaliwanag ni Jillian na maraming tumulong sa kanya. Ang GMA Network ay nagbahagi ng tulong sa gastos ng kanyang debut, nagbigay din ng suporta ang kanyang mga endorsements, ang gown niya ay regalo mula kay Mok Tumang, at ang mga cake ay galing kay Tita Pinky Fernando. Dahil dito, hindi siya gumastos ng labis. Mariin ding itinanggi ni Jillian ang mga chismis na mayroon siyang sponsor o benefactor. Ayon sa kanya, hindi totoo ang mga kumakalat na kwento na may CCTV footage daw siya sa mga hotel kasama ang matatandang lalaki. Wala raw katotohanan ang mga iyon, at hinamon niya ang mga nagpapakalat na maglabas ng ebidensya, basta't hindi gawa ng artificial intelligence. Ayon kay Jillian, nakaka-frustrate na 4 na taon siyang nanahimik bago tuluyang magsalita. Hindi niya noon kayang ipagtanggol ang sarili dahil menor de edad pa siya nang magsimula ang mga isyu. Itinanggi rin niya ang usaping may secret baby, lahat daw ng sinasabi laban sa kanya ay kasinungalingan, wala siyang tinatago, at alam ng GMA, ng kanyang mga kaibigan, at ng kanyang mga magulang ang lahat tungkol sa kanya. Aminado si Jillian na lalong naging mabigat ang pinagdadaanan niya dahil sa problema ng kanyang mga magulang na naghiwalay, kinailangan niyang pumagitna sa kanila habang may mga isyong kumakalat laban sa kanya. Kada bukas niya ng Facebook o TikTok, may bagong kwento na hindi totoo. Ayaw niyang dagdagan pa ang iniisip ng kanyang mga magulang kaya kinaya niyang harapin ito mag-isa.
Sa huli, muling binigyang diin ni Jillian Ward na lahat ng nakikita ng tao sa kanyang social media, mula sa mga gamit at sasakyan hanggang sa kanyang mga post, ay bunga ng sariling pinaghirapan, lahat ng meron siya ay binili niya gamit ang sarili niyang pera. Samantala, isang bagong isyu na naman ang kumalat matapos sabihin ni Xian Gaza na si Jillian Ward daw ang unang nag-text kay Chavit Singson, at ang tanong lang umano niya ay, "Kumain ka na?" Grabe talaga si Xian Gaza, porket nagtatanong lang, ginawa na agad ng issue, pero syempre, hindi rin natin maikakaila halos lahat ng chismis ni Xian ay may bahid din ng katotohanan. Kung tutuusin, maliit na bagay lang naman ito, wala namang masama sa magtanong ng, "Kumain ka na?" Huwag na sanang palakihin ang simpleng bagay na wala namang masamang intensyon. Ang importante, malinaw na walang malisya sa mensahe, at sana matutunan ng lahat na hindi lahat ng simpleng interaction ay dapat gawing intriga.